Nuno daw.
No, I don't like that.
Ulila lagi.
<laughs> Ayan oh, kamote, gamay man. Pakita na ko. Yan, gamay. Gamay pa kayo kamote.
Gamay, Maliit.
Maliit na kamote. Da. Taga na kay sa kuha, guys. Oh, yan na, guys. Na taga na sa kuha, libre na ang amo ang kuan na. Libre na ang amo ang pangisnak na mo niya. Basta diri sa probinsya, basta kugihan lang jud ka, mabuhi ra jud ka. Ug di lang sad ka, ug di Ug di lang jud sad ka kuan, dili lang sad ka inarte, bawal jud inarte diri sa probinsya.
Buhi, kag di ka mong tinanom, boss.
Nganan nga di jud ka magarte-arte.
Ang ingon kain tayo ito.
Ay saba dira nga nanguha ra ta diri ha, dili <laughs> to ang tanom.
Kain tayo
Madunggan tas tagiyaan ni ron, patay kita ni ron. Dagan-dagan kita ni. Kita sa tinuod kita dili ta niya mo aning kamote, nanguha ra mi. Pero ikaw nga nakakita sa akong video ay lagsaba ah. <laughs> Kaniya mo ana ning kamot lang pud mi ani nga makakaon mi kay saon. Kay ingon baya ang Ginoo nga lihok tawo kay tabangan ti ka. O di ba? Milihok mi.
Mangan di kag asa ko kamuti.
<laughs>